100 isa oh. Yan oh. Tingnan nyo. Ano yung ganito natin, tay?
5,000.
O, 5,000. Eh, babae yan, lalaki?
Babae.
O, babae pa, 5,000. Chihuahua oh.
7 na lang, 7.
7K. Ayan oh. 7K yan mga kapet friend.
Bago to, bago. Sold out na yung kahapon.
9 tenga oh. Chihuahua. Lalaki to. Yan, good morning mga kapet friend. Nandito tayo ngayon sa Malabon Pet Market. Ang daming tao, holiday ngayon, Sabado. Yan. Mga for sale na ano nila. Siyempre, si Kuya Dennis.
Morning, good morning.
Yan. August 26. Yan oh. So mga Persian all white. Kanino to kapet sa inyo? Yan, 9K.
9K, boss.
Ayan oh.
Negotiable pa yan.
Yan oh, 9K lang mga kapet friend oh.
Pagkaganda-ganda ng ano niya. Ah, ang ganda mo.
Parang babae.
Parehong female yan mga kapet friend. Magkano yung ganyan natin?
9K negotiable.
9K, parehong babae.
9K isa, sir?
Ilang buwan na yan?
3 months.
3 months. Yan. Ayan lang dala nyo, kapet friend.
Oh, ito lang.
Butik, dito ka na naman mag-araw.
Yan oh. Siyempre, kay Kuya Jeff. Yan. Kunin ko number nyo, Kuya Jeff.
0916-3623-570.
Yan. Sa FB, Jeff Ilagan, no?
Oh, Jeff Ilagan.
Okay, thank you, kapet friend. Yan, siyempre dito. Kay Kuya Dennis.
Good morning, good morning.
Yan, magkano yung ganyan natin, kapet friend?
7 na lang, 7.
7K. Ayan o. 7K yan, mga kapet friend.
Bago to, bago. Sold out na yung kahapon.
Sold out na lahat yung kahapon. Yan, ito bagong dating, oh. Ano yan, lalaki, babae?
Lalaki to.
O, ito lalaki. Yung kahapon, babae, di ba?
Oo, oh, babae, lalaki.
O, ito yung lalaki. Ayan, oh, ito po, ang ganda ng kulay.
So,
Yung ganyan natin, magkano?
6'5" na lang.
O, 6'5 na lang mga kapet friend. Marble yung kulay nyo.
Lalaki rin.
Lalaki din. Ito, oh.
Lalaki rin yung Siamese natin.
O, dyan sa Siamese, magkano kapet friend?
Ito, bigay ko na lang 1.8.
1.8 na lang. Ayan, oh, 1.8 na lang mga kapet friend Siamese.
Na lang. Low point.
Yan. Ayan lang dala nyo, Kuya Dennis.
Oo, ito lang.
Ayan lang. Siyempre, saan kayo pwede kontakin?
0948-731-7536.
Yan, Kuya Dennis Magsipok sa Facebook. Yan, add natin para updated kayo. Eto mga kapet friend, Choco Liver. Yung ganito natin, magkano Choco Liver?
6'5 lang isa.
6'5 lang isa mga kapet friend, oh, Choco Liver na Shih Tzu. May lalaki, babae, o eto yung babae, yung dark.
Oh, ito babae.
Dito lalaki. Yan. Tignan nyo mga kapet. Yan. Yan mga kapet. Ayan, eto sa inyo din.
4'5 lang isa.
O, 4'5 lang isa mga kapet friend, oh, mga Persian kitten. O, pag lalaki, 4K na lang. Ayan.
Eto, babae. Yan. Eto sa inyo din. Ayan lang dala nyo. Eto, ay. Ay, yung chihuahua. Ano eh. Dito magkano? 6K. Ayan o, tayong-tayo na yung tenga oh. Chihuahua. Lalaki to. Oh, lalaki tong chihuahua natin. Yan, saan kayo pwede kontakin, Kuya Rinso?
0969 5 36 77.
3 6. Yan, thank you, kapet friend. Dito kanino to, kapet? Eto. Ah, sa kanya. Yan, kumakain pa si kapet friend natin. Yan oh. Ang ganda ng pusa. 3K to, 3K. Ayan oh, 3K lang babae, Himalayan oh. Ayan oh. Ang ganda. Yan, siyempre may mga nagagandang bantam din dito sa ano.
Yun, lalo nag-champion yun.
Yan oh.
Yung vendor.
Magkano ang bantam natin, kapet?
Ha?
Magkano dito sa bantam?
Yan. 1,000.
Ayan.
Serama, OEG, Roscoe.
Serama. Ayan oh, Roscoe. Ayan.
Meron din tayo Daniel French, puro babae.
Friends, puro babae mga kapet friend. Ayan oh, tatlo oh.
Ayan, babae.
Ayan oh.
Ito naman, blue fawn. Ayan, black tan, blue fawn.
Blue phone. Black tan, tsaka blue phone.
Tapos to, lilac fawn. Lahat babae.
Oh, lilac phone. Yan.
Ang benta nito, 30, 25 na lang.
30. 25.
PCCI papers.
Babae yun, kapet.
Oh, lahat babae.
Oh, lahat. Oh.
Tapos meron din tayo European budgies, 5,000 isa.
European budgie. Magkano sa'yo? 5K isa, no? Yan oh, tignan nyo ang ganda oh. Sa mga bantam natin doon, magkano?
Naka-sale tayo, tigwa 1.5 lang pares Daniel.
Pati yung Roscom.
Oh, lahat tigwa 1.5 lang pares.
Oh, pati yung Roscom, oh, 1.5 lang.
Pati sa kalapati natin, tigwa 1.5.
Yan. Pati sa 1.5 pares. Yan, mga dami mga kapet friend. Yan oh. Ito yung budgie European. Yan. Ito quality. Siyempre mga kapet friend, kila Kuya Marvin yan. Lalagay ko yung contact number niya sa taas tsaka yung Facebook niya. Okay mga kapet friend, kontakin nyo na lang pag gusto nyo bilhin yung mga quality fancy bantam niya. Ayan oh. Tsaka yung French Bulldog niya. Yan, thank you. So mga kapet friend, oh, may pusa. For sale yan, kapet friend. Magkano yung pusa natin na ganyan?
Itong ano, itong puti, ay na triple coated, 7K ang presyo.
Yan, magkano? 7K yung ganyan.
Tapos itong itim na ano, itong itim, smoke black 8K lalaki.
Yung itim, magkano? Smoke black, magkano?
8K lalaki.
8K, lalaki. Yan. Yan mga kapet friend, oh. Ilang buwan na sila, kapet friend?
Ay pakita. 3 months saka 3 months na lang natin.
O, 3 months mga kapet friend. Yan. May contact number kayo para kung sa... Sige.
0956 443 92.
0956 4430494.
92.
Yan.
92.
9292. Sino pa hanapin ka, pet friend?
Makita ko lang. Bikoy, Bikoy.
Bigo, yan. Thank you, ka pet friend. Ayan, pag gusto nyo ng pusa, oh. Siyempre, may mga Shih Tzu din dito na itim, oh. Magkano yung Shih Tzu natin na ganito, ka pet friend? Magkano? Oh, 5.5, mga black liver, oh. Lalaki, babae na to.
Dalawang babae, isang lalaki.
Oh, dalawang lalaki, isang babae yan. Yan, oh, 5.5. Quality, oh. With vaccine na, no? Yan. May contact number kayo para kung sakali. Kunin ko po. Okay.
0912 77 31 548.
0912 77 31 548. Yan. Pag gusto niyo yung Shih Tzu ni Kuya, kontakin niyo na lang si Kuya, no? Ilan buwan na pala yan, kapet friend?
Dalawang buwan po.
Oh, 2 months yan, mga kapet. Eto, husky.
Hindi po sa amin.
Hindi sa inyo. May husky din dito, mga kapet friend, oh. Yan. Siyempre, yan ang mga... Yan, may cute na puppy dito, no?
Mo rin yan pag laki-laki.
Yan, oh. Magkano yung ganito natin, tay? Ha?
300 asking.
300. Ayan, oh. 300, mga kapet friend. Dito, sa
300 dalawa rin, itim.
300 din. Ayan, oh. Ayan, oh. May mga murang aso dito, no? Ang ganda. So cute. Thank you po. Yan, siyempre may mga isda rin dito, mga kapet friend. Ayan, oh. Mga isda. Mga ibon, madami dito, kakatil. Yan. Mga parakit. Alps 2, no? Siyempre, yung Shih Tzu ni Kuya Tolitz, ayan, oh. Kita nyo, tatlo available. May babae dyan, kapet friend.
O, isa, isang babae.
Oh, may isang babae na available. Magkano yung ganyan natin?
5,000 lang, babae, lalaki.
5K. Male o female, no? Ayan, oh, tignan nyo.
Sa Persian natin, 3,000 lang.
Persian, eto. 3,000 lang.
Dalawang babae.
Ayan. Puro babae pa available. Ayan, oh.
Lugon lang nga lang yan.
Lugon na yung balahibo nila.
3 buwan na.
Ayan. 3 buwan. Ayan, mga kapet friend, oh. Ayan. Saan kayo pwede kontakin, Kuya Tolit?
Lito S. Sanchez sa FB account.
Lito S. Sanchez, Facebook. Yan. Okay, thank you, kapet friend.
Salamat.
Ito may pusa dito, no? Ayan, oh. Kapet friend, for sale yan. Magkano yung ganyan natin, kapet friend? 4K yan, no? Tignan nyo, 4K. May Persian na kayo na cute. Ayan. 4K. Dito yan sa Malabon. Puntahan nyo na lang tuwing Sabado at Linggo. Bukas, pwede nyo papuntahan. Mga kapet friend, may mga rabbit din dito na malalaki, oh. Ayan, oh. Oh.
Malaki na yan.
For sale din. Magkano yung rabbit natin, kapet friend? For sale yan, kapet.
Oo, 300.
Magkano? 300 lang isa, oh. Ayan, oh. Lalaki na.
Yan. Puntahan nyo lang dito sa Obando. Ito mga kapet friend, may Shih Tzu na chocolate. Magkano yung ganito natin kapet friend?
6 yung lalaki, 7 babae.
6 lalaki, 7 yung babae. Ayan oh.
Pero tatlo, 17.
17 tatlo, yan oh. Yan mga kapet friend, may mga Shih Tzu dito. Ang gaganda oh. Mga lavender at choco liver. Ayan. Ilan buwan na sila kapet friend?
Tatlo po.
May contact number kayo kung saan.
Meron po.
Pwede kunin po. Yan. Hingin natin yung contact ni Kuya para pag gusto nyo bilhin.
6 lalaki.
Babae.
7. Tatlo, 17.
Ayan, 6 tsaka 7. Yan. Ano po contact nyo kapet friend?
Sa Facebook na lang, Irish Reyes.
Facebook na lang yan. Irish Reyes yan. Yan, add nyo na lang si Kuya para pag gusto nyo bilhin yung mga choco liver nyo. Yan oh. Thank you kapet friend. Yan, tignan nyo, ang daming tao mga kapet friend. Dinudumog, labas-pasok dito. Yan. Ang daming tao dito. Okay mga kapet friend. Siyempre dito tayo kila Kuya Botek. No? Ito may chow-chow dito.
300 isa. Para napasubo pa ako ah. Wala tanggi ah.
No. Magkano yung ganito natin?
6,000.
6,000 kay Kuya Botek, female mga kapet friend. Ayan oh. May available pa isa.
Saka to, Dachshund.
Ito Dachshund. Sa Dachshund natin magkano?
6 months, complete vaccine.
Ayan oh, 6 months na.
4-5 na lang isa, 4-5.
4,500 lang isa, no?
4-5.
Ayan oh.
Parehas lalaki.
Pareho lalaki.
6 months, complete vaccine.
Ayan oh. Tapos may foam tayo.
Saka foam. Pick up.
Pick up. Yan, magkano yung ganyan natin?
Black and tan. 6K, babae.
6K lang babae oh. Ang cute oh.
Di ba kasama ko luman?
Saka itong Chihuahua, may papers.
Chihuahua with papers.
Pick up, oh.
Ayan. Up ulit.
11K.
11K mga kapet friend.
Eh, may PCCI siya.
With PCCI.
Special long coat.
Liit ng sukat.
Ayan oh, tingnan.
Long coat.
Yan. Ayan lang dala nyo, Kuya Bot.
Oh, yan lang po eh.
Ayan, saan kayo pwede kontakin?
0956-389-4619.
Ayan. Okay, Kuya Botek, kontakin nyo. Oh! Siyempre, nandito, Changi Pets.
Tamo.
Sa inyo to, Kuya Noel.
Ah, yes, yes.
Yan oh, magkano yung ganyan natin?
Yan. Ah, mura lang lahat yan bukas. Punta kayo sa grotto.
Ganda. Bukas sa grotto.
Eh, wala pa, wala pa.
Ngayon, wala pang price. Wala pa.
Eh.
Sa grotto yan, mga kapet friend.
May Dashan long coat, chow chow, may Parson JRT.
Abangan nyo. Parson JRT, ang ganda oh.
Ang ganda oh.
Ayan oh.
4 months na yan, 4 months.
O kaya pwede nyo i-PM si Kuya Noel, Changi Pets, no?
Message kayo sa akin sa page ko, Changi Pets.
Yan. Thank you, kapet friend.
Bukas, agahan nyo sa grotto.
Grotto.
Basta tayo, may diskwento.
May ayan oh.
Tandaan nyo yan, Changi Pets natin.
Puntahan nyo agad sa grotto, mga kapet friend.
Yan. Thank you kapetfriend. Pag din dito, yan o.
Mga pet friend, narito tayo sa pwesto ni Kuya Khalid.
Good morning sa mga viewers. Kaya, Mark, parang din ako.
Ayan.
Good morning kay Taong Pusa.
Ayan. Kuya Renan, yan, hasang-hasana. Kabisado niya na ang presyo ng mga, pakita mo presyo sa mga kapet friend natin. Yan, yung
Perso. Wild type.
Green Perso wild type.
1.5. 1.5 pares.
1.5. 1.5 pare.
Yan yung kagandahan.
Oh. Yan oh, wild type. Itim na itim ang ulo.
Mura na yun, 2.5 lang ito.
Medyo bata-bata. Ilan na yan?
Hindi, mature na yan. 7 months na yan pataas.
7 months na oh. Lutang na lutang na yung itim sa ulo.
Ito, ang ganda.
Dito.
Dito 2.5.
2.5.
Pares.
Pare. Oo. Ano yan?
Pale.
Ano? Bail. 2 bail.
Pain palo.
Pale palo tsaka
Pas. Hindi, pale. Pareho pale.
oh, parehas pale yan.
Oh.
Ito pied, green pied. Magkano dyan?
1.5 pares.
1.5.
Negotiable pa.
1.5 pares mga kapet friend. Yan.
Bail palo tsaka opa bail palo.
Magkano?
3K.
3K lang pares.
Opa pale palo. 3K.
Negotiable pa.
O, to.
Yowing.
Green Opa Ewing.
Yan, ano dyan? 1.5 pares.
1.5 mura. Ayan, Green Opa Ewing, 1.5.
Ganda lang
Albino.
Sa albino, 2,000 pares.
2,000. Lutino tsaka albino.
2,000 na lang din yan.
2K.
Okay, pares. Mura. Ito, Disino, tsaka back to back Lutino. 2.5, 2.5 ang pares.
Ayan, 2.5, 2.5. Oh, kikinis, oh, gaganda, oh.
Tsaka Martin niya, ready to breed na.
2525 lang.
Oo. Ang Lucino.
May handfeed din.
Dami natin ibon.
Pakita mo handpid.
Kakachil.
Sa kakatail, 2,000 pares.
Okay lang, pares, mga kapet friend, kakatil, medyo mababa na ang presyo. May discount pa yon. May discount pa.
Meron.
Paglatan, paglatan.
Oh. Lahatan, mas marami.
Wholesale.
Wholesale.
Opaline dito, opaline.
Parblo Opa. Parblo Opa line.
1-2 lang yan, pares.
1, 2.
Sobrang kayos na ng ulo niyan.
Oh.
Okay. Yung mga pangmasa naman natin, na presyong pangmasa, yung pang... Ayan. Magkano sa pangmasa natin?
800 ang parisan ko, 800.
800. Ayan o. Ayan o. Pero opaline pa rin to. 800 pa rin dito.
Hanggang 700.
700. Ayan, mga green opa, mga kapet friend.
Ang masa na yan.
Murang-mura.
Tapos Sunday.
Mga handpick natin, pakita mo sa kanya. Ipakain na ba kayo ng handpick, oh? Humingi ka na lang ng ano.
Unfeed, 300 isa.
300.
Ordinary. Opaline, 400.
400.
Ito, may tama na to.
Ah,
May tama sa mata.
Parito. Ito, 1,000 pare.
At 1.
Sa mga Alps 1, 800, 800 pare.
Saan ka pwede kontakin? Itong ganito.
to.
Ito, 1-2 pares.
1, 2 lang oh.
Ito lang, ganda na oh. Kakaiba to ah.
Breeder na yan.
Kakaiba yan, medyo kakaiba.
Breeder na, no?
Pero may parang medyo kakaiba ang kulay.
Split tail.
Saan pwede?
Ito, mga breeder na
Siyempre, contact number, kabisado ng ating kapetren na Rena niya.
0945-423-9090. Tsaka kung bago lang kayo, sa channel ni Taong Pusa, tsaka Manok Pinoy, huwag niyo lang kakalimutan subscribe, follow, share.
Oh, ayan. Oh, mag-subscribe kayo.
Tsaka follow na rin kami sa FB, Khalid Doble.
FB, Khalid Doble.
Tapos sa channel namin sa YouTube, Khalid Channel, subscribe na rin kami.
Subscribe rin natin mga kapetren. Khalid Channel.
Yun lang, salamat.
Okay, thank you. Take charge, kapetren na Daniel.
Ito mga kapetren, may chihuahua dito. Yan oh. Brown nose. Magkano yung ganito natin, tay?
5,000.
O, 5,000. Eh, babae yan, lalaki.
Babae.
O, babae pa, 5,000, chihuahua oh.
Pag pinawalan ko, mailap eh.
Ayan oh. Marot. Yan.
Maro.
May contact number kayo o dito na? May contact kayo o dito na lang?
Wala.
Kung sakaling di mabili bukas, nandito kayo, tay.
Dito.
Mabebenta yan.
Ay, wala na eh.
Wala.
Lunes bukas eh. Ah, sa linggo.
Sabado, linggo, linggo. Yan, pag ano ah. Ito, meron pa rin si kapatid.
Ayan, kapatid.
For sale din to, alaga na to.
Alam ka na.
Alaga na yan, mga kapatid. Yan, puntahan nyo kagad dito. Bukas, baka nandito pa siya, mga kapet friend. 5,000 lang, chihuahua. Yan. Thank you, kapet friend. Ito, mga kapet friend, may Shih Tzu.
Magkano Shih Tzu natin?
5-5.
5.5. Yan. May babae dyan, kapet.
Ito.
Oh, eto babae. 5.5 lang yan, no? Yan, oh. Ilang buwan na sila? Eto lalaki.
3 months, oh.
Oh, 3 months, oh.
Lalaki, maliit, teacup ang size niya.
Liit. Ayan, oh, medyo maliit tong lalaki. Pangong-pango pa, oh. Ayan, oh. Ganda mga kapet friend. Ayan.
3 months.
3 months na sila mga kapet.
Ah.
Magkapatid sila. Yan.
Ah, nakuha na yung dalawa.
Yung dalawa kanina, no? Yan. May contact number kayo para kung sakaling, para pag may mag-inquire.
Meron po. Ito na lang.
Yan, bali dalawa na lang available nila kapet friend.
Sabihin ko lang.
Sige po, sabihin.
0942 759 0437.
0942 759 0437. Yan. Sino po hanapin ka pet friend?
Topi po, Topi.
Ayan, Kuya Topi. Thank you ka pet friend. Yan, pag gusto niyo ng puppy nila, kontakin niyo lang.
Anong page mo yun?
Ito mga ka-pet friend, Domino Roach, oh. Baka ngayon lang kayo nakakita nito. Yan, tignan nyo. Pag mahilig kayo sa mga exotic pet, ito. Magkano yung ganito natin, kapet? Magkano yung ganito? 100 isa, oh. Yan, oh. Tignan nyo. Kakaiba siya mga kapet friend.
Ah, Domino.
Domino Roach. Yan, may mga exotic din dito, yan, oh. Mga daga, yan. Pangkain ito. Thank you. Mga kapet friend, may Pomeranian dito, no?
Ang gaganda, oh.
Gaganda. Magkano yung ganito? Kanino? Sa inyo to? Sa inyo. Magkano?
Number niya, boss, bigay mo. Saka yung name na mo, seller.
Magkano yung ganito? Yan, mga Pomeranian, no? Magkano?
Number pwede na ba yung bata ko? Pagka
3.5? 3.5 lang mga kapet friend.
35, dalawa.
Ah, 35, dalawa. Kala ko.
Lalaki, babae.
Sobrang lalaki, babae, mga kapet friend. Mga show quality to mga kapet friend. Pag nakita niyo yung balahibo, ayan, oh. Pero, male at female to, kapet. Male at female.
Male, female.
Eto male, eto female. May contact number kayo, kapet. Pwede kunin para kung saan. Yan mga kapet friend, male at female. Number
0916
0916
644 5867.
644 5867. Sino po hanapin?
0916 Kuya Travis.
Ay, sino po hanapin?
Sa Facebook ba?
Kuya Travis. Oh, kung may Facebook, okay lang.
Travis Wayne Yang.
Travis Wayne Yangson. Yan. Thank you, kapet friend.
Thank you, sir.
Thank you po. Yan, 4K.